Nya ti kuanata.
Lumubo, yung isa naman po tumagas.
Kaya mo, mati kang katagos.
May tulo. Mas mahilig ito kaysa ito, sir.
Ilang klase ang sira ng ano? Electrolytic capacitor, gaya niyan.
Ilang klase?
Ah, ilang klase yung sira niya? Ilang klaseng sira?
Ayon sa aking experience, sir, dalawa lang.
Ah. Dalawa?
Oo.
Ah, ano yung problem na yon?
Una, hindi gumagana. Pangalawa, gumagana, minsan hindi.
<laughs>
Doon lang ako nag-stay.
Gumagana saka hindi gumagana lang?
Oo, dalawa lang. Oh,
Ah, yung seryoso, yung ilang klaseng defective na
marami, sir.
gaya ng
<clears throat> Kagaya ng leak.
leak.
Yes, sir.
Ano pa?
Shorted.
Shorted.
May video ka sa
Kagaya ng open.
Open.
Sir.
Leak, shorted, open.
Yung hindi na sapat yung current niya. Change value pala.
Change value.
Yes, sir. Hanggang doon lang yung nabot ng utak ko eh.
Baka yung leak, eh, yun na yun, yung change value, yun na yung leak.
Baka.
<laughs>
Ano perdiyan de. <laughs>
Sir, gumagana naman. Ano problema nito?
Nag-nagtip kung kuna dito.
Nay, nabulok yung regnan. Tayo rin.
Pag-charge.
Uri duwa kay kabil ko ah.
Gumagana naman siya.
Duwa yun, tano materdi dyan may isa.
Ayun, may tao nga eh, sisilip ko. Nagre-reflect.
Ah, nandiyan magitao nga.
<laughs>
<laughs> Amang ganti ko na.
Silipin ko lang, sir, kung merong ano, may, oh, may namumuong sama ng loob sa loob.
Lumobo.
Minsan hindi. Ayun nga, lumubo nga, sir. Ano?
Duwa pa kabil. Protection na kayo may.
Nya ti kuanata.
Lumubo, yung isa naman po tumagas.
Kaya mo, mati kang katagos.
May tulo. Mas mahilig ito kaysa ito, sir.
Mati kang katagos ay.
Ano ti kuanata?
Ang singilan po namin yan, sir, ano, 150 kasama na po yung parts.
Pati nagasagsak yan, mapanghinang.
Nagupte.
Oo, sir, kung ayaw nyo, 200, pwede rin.
Ay, saan tayo ay?
300.
Ha?
<laughs>
300, pwede, pwede, sir.
Kuha na dati ko ata din nalam niya pwede kanya.
Oh.
Kremanda to, tumabo.
Ano, sir, papagawa nyo? Hindi.
Oy.
<laughs> Tama ka sa lutsad kay.
Lumayat ka. Lumayat ka.
<laughs>
<laughs>
Papayag po ako, sir. Basta nasa mabuting usapan. May 150 ka, sir?
Da.
O, gagawin ko na.
<laughs>
<laughs> Sa panahon ngayon, pera-pera na lang ang buhay. Diba, sir?
Wala.
Di mukha ka na rin pera, no? Kagaya ko.
Ano pa na ako makasta nga TV na ko. Sige na.
Maraming pambenta, sir. Pamigay, wala. Halimbawa, sir, ano?
Ah.
Nag-usap na tayo nito kung magkano yung babayaran mo. Halimbawa, sinabi ko 150. Tapos nung pagkatapos kong ayusin, may iba pa palang sira. Eh, dadagdagan ko yung singil ko sa'yo. Anong masasabi mo ngayon doon sa bagay na gano'n? Dadagdagan mo pa ba o hindi na?
Oo, 150 ka ti kortak. <laughs>
Hindi.
Yan, dati ko na pwede.
Utang na.
<laughs> Wala.
One.
<laughs> Boss, pag nagpapalit ka ng capacitor ng affordabox, tinataasan mo yung value?
Hindi nga. Hindi. Yun lang voltahe.
Ah.
Pero kung mayroong available na original number niya, yun ang nilalagay ko. Pero kung wala, mas mainam maglagay ka ng mas mataas kaysa mababa.
Ah.
Minsan guys, ang customer makulit. Kita lang ang may ginagawa, pinasingit pa. Diba? Kagaya na itong customer ko ngayon. Yalla. Alam niya na may ginagawa akong TV, pinasingit pa yung for the box niya. Tapos papadagdagan ko yung 150, wala na daw siyang pera. Klaseng buhay ito.
<laughs>
Kakamay ko na lang. Tapos kunwari nahihirapan din ako pag nanonood yung may-ari. Baka sakaling maawa, bigyan niya ako ng tip. Wag lang it's cash tip. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan, sir. Subukan mo itanim, baka tutubo yan. Dami mo ng kapasitor sa bahay mo. Joke lang yon guys. Hanap tayo ng kapasitor.
Saan Bluetooth na ito?
Hanap tayo ng 25 by 1,000 UF.
Ay, ka na pa ng parupa ka.
Ayun.
Kailan nag-Bluetooth na eh.
Patingin nga, sir. Para, ano, sigurado lang.
Dami yan.
Ayun.
<laughs>
Mayayari na to, sir.
Kaya pala pa.
350 lang.
Nawan na dati pala pangalatan ng daya. <laughs>
<laughs> Biro lang.
500 mo di kwarta na.
Nagkagraot na.
Wala nang sukli yan.
Nangkail. 500 mo di kwarta na. Kuna na 150 lang.
Eh, sinungaling customer eh.
<laughs>
Kailan ba nagsabi ng totoo? Wala. Sabi nga nila, kunti lang sira. Wala na. Tunulo katam na gado. Eh, bakit nga eh? Wala na. Kastoy, kastoy, kastoy.
Adi kuamot na ti kuha na TV na kuha dito sound na wan.
Wala na. One taon na nung nakakidom kayo eh.
Adi kuha di pa kahit.
Ay! Lagay mo na eh. Lubat.
Naniniwala ka, sir, na ang technician ay magician din? Ha, sir?
Magic.
Na.
Naniniwala ka? Hindi. Mga magician kami. Tingnan mo. Di ba yung pera mo nasa bulsa mo ngayon?
Charge ito dyan.
Nandaman na kanya mo.
Mamaya nasa bulsa ko na yan.
Talo nga 50 lang kada 150 lang.
<laughs>
Talo nga 50.
Walay nga.
Bali ang boss na.
Pati na yan.
Panalo ka na sa 150 dyan, kuya. Murang-mura na yon. Parts and labor.
Mura na ah.
Oo.
Suki eh.
Pakita ko lang.
Sa totoo lang, labor lang yung sinisingil ko sa kanya. Sir, testing na natin. Sir.
Ayan, banana ko.
Ayan.
Mabalinan, di mabalinan.
Parehas na ba rin ang 13 di?
Oh, di ba lumipat sa akin?
Ya.
Pwede ka na.
Hindi ka nalugi sa 150, master.
Hindi na, sir.
Ah, okay.
Malaking bagay na. Maybe.
Ayos na, kuya.
Ayos na. Sir, bagong-bago yung kinabit ko ha. Joke ko lang yung naluma ha.
Wala, ang mo.